No? So I just wanted to uh, have this video, no? Uh, especially para dun sa ating uh, mga already uh, members ng travel agency and uh, also uh, yung ating e-commerce dropshipping business, yung two business opportunity na isineshare natin sa ating mga social media, no, uh, guys, no? Especially dun na sa mga members natin na nag-take na ng ating travel agency at e-commerce dropshipping dito sa LiveGood, no? I would like to encourage you guys na i-maximize nyo, please, i-maximize nyo yung paggamit ng inyong uh, membership ng LiveGood kasi bakit? Bayad na po yan, no? That is your um, lifetime uh, membership with LiveGood, yung access na ibinigay namin sa inyo since you are already members with travel agency, yung business na dalawang hinahawakan natin. Ang dami nating mga affiliates sa travel agency, they already have an access uh, sa LiveGood product, LiveGood membership for lifetime, and somehow hindi hindi pa nila naintindihan or somehow siguro busy sila at hindi nila na napapanood pa yung mga video na ginawa ko about LiveGood po, no? Okay, so I'm just gonna make this uh, video quick here, no? Uh, tungkol dun sa LiveGood, no? LiveGood is a membership club, no? Uh, which is entitled you to have the product itself para panggamit nyo. Uh, it's a health and wellness product na actually ngayon is nasa um, eBay na siya, nasa also in uh, Amazon na binebenta ng other vendors, no? So, take advantage of it, no? Yung kasi libre siya eh. We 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 give you two businesses, yung sa travel agency while you are uh, selling products, no? Uh, doon sa travels, sa opportunity ng ating mga airfare ticket at doon sa mga packages ng uh, mga travels. At the same time, we give you uh, the opportunity dun sa LiveGood uh, membership, which is lifetime. Wala po nagbibigay ng ganyan po. Wala po kayong makikitang ganyan na nag-o-offer ng ganyan sapagkat ang LiveGood po ay meron talagang bayad monthly, monthly payment. But considering you take our uh, travel business as well as the LiveGood, uh, we give you that for free. So ngayon, yung mga nag-join sa atin which has three accounts ng LiveGood kagad, uh, automatic bronze sila, no? Take advantage of using it. Anyway, somehow, um, kahit hindi nyo naman siya gamitin, ang maganda lang kasi, uh, kapag na-share nyo yung ating uh, Travel Masterclass course, Doon pa sa iba, automatic yung mapag-offeran uh, nyo, mapagre-referan nyo, meron din kagad uh, tatlo, three times uh, membership kagad ng LiveGood. And uh, ano yung kahalagahan nito? Alam niyo po ba, uh, kahit hindi niyo po napapansin ngayon, eventually, once na mapuno po ang inyong um, system, yung matrix system, which is totoo po to, one hundred percent, um, maraming kumikita sa LiveGood sapagkat maganda yung kanilang uh, matrix system, no? Yung kanilang uh, parang structure of how to get income sa kanila, yung passive income. Uh, hindi nyo lang napapansin ngayon kasi konti pa tayo, but once na mapuno yung buong matrix niyan, since bayad na kayo, you are paying us as the masterclass course dun sa travel agency namin, na business na ginawa, is you are also covered na dun sa payment ng monthly sa LiveGood. So, maraming ways para ma-scale up nyo yung inyong LiveGood. Gaya ko, uh, nag-open ako ng dropshipping uh, stores, dashboard, dun sa eBay ko, may eBay account, kung saan pwede kong ibenta yung LiveGood product, lahat ng LiveGood product, sa lahat ng magbibisita sa ebay dot c a at ebay dot com. Buong mundo po or buong Canada, buong U S po or buong mundo ang pumupunta sa eBay, no? Uh, alam po natin yan. Kaya kung meron bumili doon ng product na yon, may chance akong makapagbenta sa retail, no? And at the same time, eventually, uh, as we are doing this uh, system na naisipan namin na i-connect ang e-commerce dropshipping ng LiveGood sa platform ng travel agency, eventually, once mapuno po yun, no? Uh, actually, yung ginawa ko nga system is three, three times kagad eh. Lahat ng magjo-join sa Travel Masterclass course, no? They are already entitled to have uh, three times account ng LiveGood kagad, which is a uh, bronze kagad yung kanilang magiging uh, ranking. And doon pa lang sa unrank ng LiveGood, no? Which entitled nyo pag napuno yung inyong uh, matrix, lahat tayo, we are gonna earn two thousand yung pinaka-unrank pa lang. But since uh, three times kagad yung ginagawa ko, uh, maaring bronze kagad ang maging uh, title nung mag-join, and kung na-share niya pa yung masterclass course, Simultaneously, tatlo ng tatlo, no? <laughs> Pa- parang Armalite yung ginawa kong system, no? Yung travel at saka yung e-commerce platform, tatlo ng tatlo yung bumabato sa ilalim. Kaya, nung chinek ko yan sa ChatGPT, yung unranked, within six months na tuloy-tuloy, uh, sa akin lang ha, sa sampung new uh, masterclass course na maibabato ko, um, in, in, in six months, pwedeng mapuno yung buong system ko, which I am entitled to earn two thousand forty-seven kada monthly once mapuno yung matrix ko. Kung gagawin niyo yun within two, uh, kahit dalawa lang yung, yung makakuha ng travel agency, which is meron tatlo ng tatlo yun sa ilalim ng LiveGood. Since member na ng travel agency, kumikita kayo sa travel agency sa pagbebenta ng inyong mga e-ticket at plus yung mga packages, kumikita pa kayo sa LiveGood, no? So yan po, ganyan po katindi yung ginawa naming system doon sa travel agency and uh, e-commerce dropshipping na kinumbine namin, no? We integrate, we, um, what we call it, um, tawag dito, basta, yung ganun yung ginawa namin. Uh, we, we uh, collaborate yung dalawang uh, product, travel agency plus uh, e-commerce dropshipping, doon sa system program na ginawa namin. Kaya kayo, yung mga meron ng mem- members na, anyway, kahit di nyo gamitin yan, sayang lang. You know, hindi nyo, hindi nyo nagagamit ng ito. Hindi nyo na-utilize yung uh, product ng LiveGood, which is member na kayo, uh, you're entitled to have seventy-five percent uh, kung kesa bibili kayo ng uh, product na yan uh, sa mga retailer, halos uh, kalahati, seventy-five percent yung mura and napakagandang produkto, no? Ang kagandahan pa, uh, hindi kayo entitled, no? Hindi gaya ng iba na, kasi this is a membership membership club eh. Sa ibang mga ganyang sistema, kailangan niyong bumili ng produkto right away. But, uh, dito sa LiveGood, kumbaga kung kursunado nyo lang yung produkto, gusto niyo bumili, pwede kayong uh, bumili. Ngayon, kung gusto niyo ibenta yung produkto at uh, gusto niyo rin mag-earnings, uh, through retails, pwede rin. Ganyan yung ginagawa ko. Nag-open ako ng uh, store dashboard sa eBay, ebay dot c a, ebay dot com, no? So, uh, meron akong magaling na eBay lister, Amazon lister, mga expert na yon sa paggawa ng mga eBay listing, Amazon listing. Uh, kaya I'll wait kung talagang mag-materialize yon, yung retail product na ibebenta galing sa LiveGood, dropshipping, no? Ang daming ways, no? Kaya guys, uh, take advantage of it. Sayang, no? Ngayon, kung gusto nyo lang gumamit, bumili kayo, no? Para pang personal use nyo lang. And take advantage of it. And if you don't use it anyway, since um, you are paying with us, uh, the travel agency monthly subscription, covered na kayo, uh, yung payment nyo sa LiveGood as well, no? Dun sa inyong uh, three times na LiveGood Access account na binigay namin sa inyo ng lifetime and for free. So, take advantage po uh, sa privilege na yan. Anyway,